Good morning mga si. Yun. May price ba to? Ah, nasa ilalim. Oo nga. Ayun mga city. Oh. 1.8. Legit to. Poging pogi. 1.8 lang. Jordan, no? Anyway, marami yan. Nagulat lang ako, mayroon ka agad. Dito tayo mag-umpisa mga city. Uy! You know, parang bago mga ka-city. At eto na nga, kamukha ng sapatos natin. Na dito ko rin binili. Dito ko bumibili ng ano, sapatos eh. Kaya ako pumunta dito mga city dahil ako ay naghahanap ng Jordan. Ang daming magaganda. Adidas mga ka-city oh. Silip po dito yung price oh. Issue, wala pa naman. Nature Flow mga boss. Oh ha. Ang gaganda ng ano ngayon. Tapos yung price nito 1.8. Nature Flow mga idol oh. Size 9. Size 9 Adidas oh. Air. Ay cut oh. Mga boss. Pero magaan siya oh. Air Force 1 na high cut. Magaan oh. Nike AF1 1982 oh. Ah, vintage. Oh. Ganda nito. Price niya 1.6 lang mga boss. Ang daming magaganda. Tapos ito pa oh. Size 9 nga lang. Oh, ha? Issue, wala namang issue. 1.9. Ito pa mga boss oh, Nike Jordan mga idol. Ang laki nga lang oh. Ay, sorry po. Size 9 nga lang mga boss oh. Ganda. Walang gaanong upod sa swelas. Dito lang medyo may konting upod. Pero okay sa all right pa ito. Malaki lang. Ha? Ito ganun din. Same price. Oh, 1,800. Lightweight Skechers oh, mga boss oh. Hindi gaanong gamit oh. Oh ha. Ganda nito. Price niya. Hanapin natin. Wala mga boss.
1.8. Ito, size 8 mga boss. Maraming magkakasya dito. Lightweight oh. Skechers. Ang dami maganda ngayon. Ito. Sa bagay, hindi ka na magugulat. 8.5 oh. Oh, ha? Price nito mga boss, 1.8. Ayan oh. Issue, wala namang issue. Okay mo, okay sa all right pa mga boss. Sole safe, wala. Sole separation. Oh. Daming Nike. Air Force One nandito. Dito muna tayo. Na-overwhelm tayo sa dami ng ano. Instapump oh. Instapump is 1.6. Reebok. To. Size niya. Tingnan natin. Size 9. Yuki size 8. US size 9. Pero sa mga size 8.5, kakasya yan. Fila, Skechers ulit. Anyway, baka daanan na lang natin yung iba dahil marami talaga mga boss eh. Ito, running, ang laki lang. Size 10, no? Price niya, 1.8. Issue, okay pa naman, nakadikit pa lahat. Oh. 1.8 yan. Gel light oh, A6. Ito, uso ngayon, A6. Oh. Medyo may konting upod lang. 1,800. Balat na balat. Tunay na balat mga idol. Oh. Oh. A6, kahit saan mo sipatin. Oh. Malaki lang. Size 9. Running shoes. Ang gaan, no? 1,800. Line nito. 1.8. Yan, Nike 1.8 Harlem, oh. Mga boss. Oh. At ang price nito is 1,800. Air Force 1 na. Oh, may ano pa, oh. Spider-Man design. Adidas, oh. Size 9. 1.8. Malaki lang. Oh, ha. Size 10, ang laki. Running shoes, oh. 1.8. Ano sa mga 1.8, karamihan 1.8. Sa sizes lang, medyo magkakatalo. Kasi marami, malalaki. Ito, size 9 eh.
Adidas, oh. Anong size to? Size 10 mga boss. 1.6. Malaki lang. Size 10 yan. Ito, Nike. Oh, malaki rin eh. 1.8, 1.2. Hindi, 2,200. Kaso size 9. Oh. 2.2. Ito, ang ganda ng colorway, oh. Medyo may biak lang dito. Pero ang gaan, no? Price niya, 1.4. Size niya, size 10 lang.
Wala pa problema
Ang laki. Puma. Ah, malalaki ngayon. Ito size 10 eh. Size 10 din, oh.
Yeah, yung ulam
Pero, kaso malaki. Anong size to? Tingnan nga natin mga boss.
Yung si Dami, tapos okay na pa.
10.5 eh. Size 10.5. Price niya, 1.8. Size 10.5. Eto, medyo marami magkakasya rito. Kasi nasa 8.5 siguro to eh. Running shoes. Nike. Medyo may konting upod. Nike ba? Ah, New Balance. Sorry po. New Balance.
Di ba pinalukatak kini dita ni ide? Dita. Paspasukatak ti baterya na.
Ultra Boost.
Sukat na, sungay sublilang bilang dati na baterya na.
Size 9. Price. Wala. Continental. Oh. Malaki lang. Marami siyang magaganda. Medyo malalaki nga lang yung iba tulad nito. Oh.
Tapos di na paano kini ko.
Size 11. Oh.
Sinukatan na
Air Max. Air Max.
tapos
1.6. Size 9.
di ba nalulupado na kasi ko
Adidas. Ito, ang ganda. Oh.
Di apay ajay ah.
Malaki din.
Takura na ko.
Size niya, kita dito.
Pag gumagana, bumalik bumaliktad na.
9 and 1/2. Price niya, 2.2.
Sabi ko, yung battery na
Tibay nito.
hindi na
Laban sa baragan. Oh ha.
sabi
Ayan. Kita dito yung price 2.2. Ayan na. Size niya, 8 size 9. All Star, tapos Adidas, Reebok, Air Max, First Form, oh.
dito kasi wala
Ito Adidas. Malaki din, size 9, oh.
Actually, marami pong magaganda. Yun nga lang, karamihan, malalaki ang size.
Wala
Eto, marami magkakasya rito mga idol.
Maganda sa
Adidas oh. Oho. Tapos ang size, price niya, 1.6.
Sabi na para din sa
Size 8. Ganda oh.
Wala na daw sa taas, sabi niya.
Adidas. Yan. Maganda yan. Marami magkakasya dyan. Reebok.
Di wala na doon. Sabi ko, wala na doon umakyat doon. Wala na. Baka doon binalik yung laruan.
Ito size 8. Gaan no?
No. Siguro sa taas binalik yung laruan doon.
1.8. Ito yun. May sapatos tayong ganito.
Kaya wala na yung laruan dyan.
New Balance, mga idol.
Binalik na yung laruan. Dapat lang nga sa Central Mall doon kasi
Magkano kaya?
hanggang nila.
New Balance 1.2.
Pag dito sa pag 7
Yun na. Naka one hand kasi tayo mga idol. Sorry ha. 1.2. Tapos yung size niya,
sa
hindi na makita, burado. Pero size, mga nasa size 8.
ng
Marami makakasya dito mga boss. Nike oh. 1.2. Pero actually ang dami magaganda tulad nito, kaya lang malalaki. Yan, size 9.5. Dito Puma oh. Ito medyo marami makakasya dito. Eh, Puma, sorry. Nike po, Nike. Ayan. Size niya, di makita ito. 8.5. Marami makakasya dito. Oh, 8.5. Nike pa rin. Daming Nike. Ito, ang gaan. Parang papel lang. Tapos ang presyo niya 1.6. Tapos yung size niya, size 8.5. Balat na balat. Itututok natin, kikita niyo. Kapal ng balat. Oh. Campus Adidas oh. Ito, triple black oh. Adidas. Price niya hindi makita. Black kasi. Pero yung size niya, okay din to. Kapal. Kapal ng balat. Size 6. Size 6 pero parang malaki siya oh. Yung is size 6 siya. Balat na balat oh.
75.
PlayStation 5. Pamasahe.
Reebok ito. Nike. Nike Air, oh. Size 8. Nike React. Tapos ang price, oh, 1.4 lang, oh. Wala pang gaanong upod. Sole zip, wala pa naman. Ayan, oh. Nike React. Stan Smith mga boss, oh. Malaki lang. Anong size?
Ano?
Size 16. <laughs> Ang laki, mahaba. Pero yung price niya, 1.8. Ayan mga boss.
50. Ay, 50.
Adidas. Nike Free, oh. Laki. Size 10. Superstar, pambabae.
Ang bawas mo na ko na.
8.5 ang size, 1.8. Oh.
Ababang pagditing pieces mo.
Trabus. Ito, oh. Palladium, oh. Mga high cut. Vans, oh. Vans na bar, oh. Ang ganda nito, oh.
Nakabakbakan
Native American, oh. Kano na nga? 1.6, oh. High cut. Balat na balat, mga idol. Bigat, oh.
Suporta.
Vans din, oh.
Ang bayad ko ba yun? Tinambang
Ito, Vans na ano.
50.
Magaan siya, oh.
Hindi nagpanunod ako. Pati buwan napel na nakalulupat yung dagay.
Kaya lang, size 5.
<laughs> Ya.
1.2 lang.
Pangpabuena.
Skechers, parang bago.
Hindi kita mga order mga anak mamut. Dapat naggumatang sa daman ng
Ito, Skechers, 1.8.
Ita pa di pa engineer.
3, 1.8 lang, oh. Size 7. Size 7 siya, mga madam. Marami magkakasya dyan na babae. Ito, Air Force 1, no? 1.6. Size. Hindi natin makita. Ayan na. Pero nasa mga 80 ito. Tingnan nga natin maigi para makita nyo. 7.5. 7.5 po. Air Force 1.
Tapos Nike na naman. Gaan, running shoes. 1,400. Gaan. Siguro size nito mga 5 or 6. Gaan. Skechers. Ito magaan din. Nike. Ito balat na balat. Oh. Malaki lang. Oh. Oh. Size 10. Puma mga idol. Oh. Ladies. Size niya. Tingnan natin. Size 4.5. Tapos yung 1,400. Ayan, random lang tayo mga idol. Kasi sa super dami. Vans din, no? Kulay blue. Eto, maganda sana, oh. Kaso size 10. Laki. Adidas. Maraming maganda, yun lang medyo mga pangmalaking mama. Eto. Yan, 8.5. Maraming kakasya dyan. Adidas. Ito sana, kaso ano. Size 10 din. Fresh foam. Nga pala dito, mga pambabae, marami rin. Huwag po nating ibagsak ang sandal. Ayan. Dito maraming ano, maraming maliliit ang size. Ito nga. Fila. Oh. Ano ba? 1.4 lang. Oh. Legit, ang kapal ng balat. Oh. Nike, oh. Pambabae. 880 lang. Size 8. Marami pa pala dito sa likod mga boss. Oh, size 5. Oh. Kapal ng balat. Oh. Reebok. Actually marami. Kaya lang yung iba malaki. Pag sobrang laki, hindi na natin tinitingnan. Gawa ng pag mga size 11, bihira yun. Pang malaking mama. Ito, ano, tama lang. 1,400 lang. Oh. Knitted siya. Gaan din. 1,400. Insta pump, mayroon din. Ito, black. Nike. Gaan din. Size 9 nga lang, malaki.
Tingin pa tayo. New Balance, oh. Ah, ito. Anong size ba to? Unang titingnan natin yung price. 1,200. 1,2 lang, oh. New Balance, oh. Tapos, ang size niya, di natin nakita mga idol. 237, ah. New Balance 237. Size niya is 8.5. Ah, ito marami magkakasya rito. 1,200. Ganda na rin ito, ah. Ayan, marami magkakasya dyan. Actually, dito may mga ano pa. Oh. 1 to. Ito, malaki. NY, oh. Size 8. Yankees. Tapos yung price niya, 1.8. Yankees, oh, 1.8. Size 8. Adidas, oh. Dito may Adidas, oh. Sorry po. Price niya 1,400. Adidas na, legit. Tapos balat na balat mahalata dito, makapal yung balat, oh. Ang daming high cut, oh. Size 11. Ang lalaki. Tapos meron pang isa dito, Avi Fashion. Kala ko New Balance. Size 41. 1.8. New Balance. Running shoes size 8. Price niya 1.6. Gaan, no? Magaan na magaan. Ito, oh, Air Force One, no? Tapos yung price niya 1,400. Tapos yung size 5. Maliit siya. Once. Ito may Nike pa rito, nakita natin. Ito marami magkakasya. 8.5. Tapos yung price niya 1.2.
Ikot tayo mga boss. Ito maliit kasi. Yan na natin tinitingnan. Nga pala hindi lang dito mga sapatos ha. Ayan, mga pambabae naman. Sandals, step-ins. Ito may Converse pa dito na ano. Oh. 480 lang oh, Converse. Tapos yung size niya, medyo nagtutuklap na po. Hindi lang dito sapatos mga boss, madam. Ayan, may mga shirts, jackets, at saka mga bags. Marami rin ah. Ayan. Pero nakatutok muna tayo sa ano, sapatos. Dahil yun yung ating ano, yun yung ating sinadya. Mga Vans, running shoes. Ito ang ganito. Ito, magkano nga oh. Price, magkano price? Nasa kabila. Gaano? Ah, medyo ano na. 600 lang. Ah, pala, hindi yun. Marami pa doon nakatabi lang. Oh. Ayan oh. Ayan. Ask nyo lang yung ano, price kasi naandun sa nakatago eh. Ayan. Puma oh. Ayan. Sombrero. Maraming sombrero. Eh, ito. 100 lang mga idol. Oh. Price niya 100. Ayan oh. Lahat ng klase 100. Lahat ng klase 100. Bags. T-shirts oh. Ladies bags. Ay, may new arrival din doon. Mga bags ang dami oh. Tingnan nga din natin. Ito kasi mga pambabae. Ayun, fitting room. May fitting room naman in case gusto nyong i-fit. May fitting room naman po dito. Bags malalaki. So, hindi na tayo magtitingin. Tingin na lang tayo dito sa ano. Baka makakita tayo ng t-shirts. Pambabae rin. Dito tayo. Dito, mga gandang t-shirts. Oh. Maraming t-shirts. Men's t-shirts. Oh. 155. Mamimili ka lang. Iba-iba. Pa, ang daming maganda oh. Brown. 155 lang oh. Oh. Black. Kung mahilig kayo sa black. Manipis oh. Pang ano. Pang tag-init. Iba-iba. 155. T-shirts. Ayan oh. Uy, may mga bagong ano rito.
Nakalagay. Welcome new arrival. Ah, marami. Mga t-shirt. Lacoste to. Kaya alam, baka hindi na tayo allowed din. Levi's. Uy, may Lacoste dito. Oh. Malalaki nga. American size eh. Pero Lacoste oh. Lacoste. Lacoste. Ito. Daming Lacoste. Black na Lacoste. Ito. Oh, mga t-shirts. YPN. Ito, mga Lacoste oh. Malalaki lang talaga. Sobrang laki para sa atin. Oh. Kasi mga American size. At yun na nga mga kasiti, kung ikaw ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, huwag kakalimutang mag-like, comment at higit sa lahat kasiti, please subscribe. Oh, t-shirt oh. Outdoor, ganda nito. 155 yan. Oh. Video. Black oh. Pili lang ho kayo dito. 155 lang. Ayan oh. Pants. Ayan oh. Marami ring pants. Jogging pants oh. Sombrero. Ayun oh. Sombrero. Ayun mga kasiti. Ano tayo? Nasa Divisoria. Ipakikita ko sa harap kung ano pangalan nila. Ito mga pants oh. 265. Ganda ng kulay nito. At yun na nga mga kasiti, hanggang dito na lang.